BH, BH, alam ko na kung paano tayo yayaman.
Paano?
Sa DPWH.
Bakit naman?
DPWH, daming pera, wagi, huwagas.
Maray na hapon. Before I proceed, let me first greet the officials who are with us this afternoon. Dr. Ramona Isabel Ramirez, overall chair of the first Cacao Congress and the fourth Cacao Festival. Director Rodel Tornilla, nandito ba si RD? Na, umalis na. Honorable Dindo Nabol, Regional Director of DTI. Miss Claudia Esmeralda Honrado, Chairperson of RAFC and Bicol Cacao Sectoral Committee. Honorable Elsa Parot, Director of DA ATI 5. All the guests, participants, and speakers who are present. PD Christy Rivera, Provincial Director of, ayan, <laughs> of DTI Camarines Norte and Regional Cacao Coordinator. Saindo po gabos, maray na hapon giraray. Maray na hapon. Pig-ulit ko ta masakit ang oras kan sakuyang pagtaram. Pero mabalos na maray for making me part of the first <clears throat> Cacao Congress here in Naga. Mabalos po sa pagdara kang Congress digdiyo. Kabali po sa, ang apod mi kaya 2028 finish lines. Kan pagtukaw ko bilang mayor kan Naga, nagtao kami ning walo na 2028 finish lines to achieve inclusive, ang finish lines, iyon si 3-year development plan kan samong administrasyon. And saro duman sa finish lines to achieve inclusive and thriving economy. Kan pigdi-discuss mi itong how to achieve inclusive and thriving economy, nakapira po kami ning mga pag-urulay with the officials, si mga department heads sa City Hall, si mga sectoral representatives. Pag pinag-uulayan, ano ba, what would bring an inclusive and thriving economy? Permi siyang nahuhulog sa, are we helping our farmers enough? Dahil paminsan nalilingawan ta, paminsan kaya pag pigde-define ta what progress is, ang naiisip ta, ito mga visible. May mga bagong buildings, magagayon na mga dumanan.
Pero perming nalilingawan kung si pagsukol kung ang progress ba talaga inclusive. Pag sinabi tang ang progress inclusive, halimbawa sa Naga, pag hiniling mo si darakulang mall sa Manila, yaon naman digdi. Ano? Kadakol ang mga bago na nahihiling, pero pag hinapot, ang dapat ang perming kasunod na hapot, si pagbabago ba digdi yun, naging inclusive ba? Buot sabihon, nag-redound ba siya to the benefit of the least? Minsan ang simbag dai, and nakakamundo yan. Pag sinabing dai, ang simbag dai siya inclusive, permi kayong susukulon mo, nagmaray ba si quality of life? Nagmaray ba si purchasing power ka mga tao digdi? Nagbaba ba si poverty incidence? Nagbaba ba si unemployment rate? Paminsan nalilingawan kang gobyerno magsukol. Kaya kan si pagtukaw mi permi ming sinasabi, di kita magibo ning anything na di ta masusukol. And pag sinabi tang gusto ta inclusive and thriving economy, dapat ang bawat peso na pig-i-invest ta sa kung ano man na activity, dapat ang returns kayan, ang ma-benefit bako lang si mga negosyante, bako lang si mayaman, pero si pinakasaradit. Pag arog na kayan ang urulay, permi nang nahuhulog sa papaano ta ba tinatabangan si satuyang mga farmers. So, perming ang urulay na ngunyan sa City Hall, papaano ba ang gobyerno lokal kang Naga matatabangan si mga nagtataranom? Pinag-uulayan circular economy. Pag sinabing circular economy, kadakol binabakal ang Naga ning produce, halimbawa, perming nananao ang syudad ning bagas. Ano? Just last year, ang binakal kang syudad, 23 million worth na bagas. Pero ang hapot, kisay ta yan binakal? Nag-benefit ba si saradit tang mga parauma dahil nagbakal kita ning 23 million worth of bagas? O baka ang nag-benefit si mga darakula nang negosyante? So, ngunyan, si consciousness, digdi ako ta, dipisil palan hababa, garo mata ko sana nahihiling nindo. Garo si consciousness na dapat pag nagagastos kita, nagbe-benefit si saradit. So, maswerte kita na igwa kitang mga batas, ano? Na pigpuprotehiran yan. Ang saro kayan, si haloy nang batas na daing gayo ginagamit, itong Sagip Saka Act, na si Senator Kiko Pangilinan ang author, yaon na siya, pero unfortunately, di siya nama-maximize. Tapos ngunyan, itong bago bagang si mga taga-gobyerno digdi, si bago bagang procurement law, igwa nang sarong mode na dapat community ang nakikinabang, pwedeng gamiton. Pero having said that, ano ang relevance kayan sa pag-urulay ta ngunyan?
Dahil ang cacao farming, dakulaon na opportunity na siguro, dai ko man masasabing untapped, pero siguro dai ta nama-maximize. Halimbawa, nagkaigwa kami ning mga bisita digdiyo na mga Pilipino na businessmen hali sa Canada. Igwa sindang negosyo ning cacao farming sa Davao. Extensive ang negosyo ninda, nagbabakal sinda hali sa Davao. Pero ang sinasabi ninda, dai mi ngaya maintindihan na ang quality ngaya digdi sa Bicol kang cacao mas maray. Pero taano ta dai ang cacao farming digdiyo bako siya ang kasing popular, bako siya ang kasing thriving kumpara sa ibang lugar. Kang nasa Congress ako, hain na to si Miss Quezon. Kang nasa Congress ako, <laughs> naging barkada ko sa Congress si Governor Helen Tan. Congressman pa lang siya at the time. Pinupunan niya si support sa cacao farmers. Nangalas ako ta in no time, nagpo-produce na katong tangerine chocolates na saro sa mga pinaka-favorite ko sa gabos. Na kadakol ng ibang variety. Tapos ngunyan naaraman ko, taga digdiyo pala ang nagpo-produce, pero Quezon ang nakabalandra. So kung kaya ninda, taga digdi ngani satuya, saro sa mga architects kayan, ano ta dai kita makabuwelo? Although si Ed, may regalo sako ngunyan na tsokolate. Ano, pero gustong sabihon, si platform para maging thriving na crop siya digdi sato, saka mga maging thriving na economy yaon. With the right amount of support, si cacao farmers ta pwede talagang mag-reach new heights. Nagkaigwa akong opportunity to have dinner with Sec Kiko, I think last month. Pigsabi niya na priority kang DA ang cacao farming. So sakuya, maugmang bareta. Siguro lalo na saindo na mga cacao farmers. Arog man kayan ang istorya kang partnership kang gobyerno saka kang private sector, di ba? Ang private sector, siya si naghahanap ning mga paagi na paglalagan kan saiyang kakayahan. Pero ang gobyerno dapat nag-o-open doors. Tapos nagpo-provide ning opportunities para mag-thrive si mga nag...
Ayan, senyal na 'tong matapuson ko na. Halawig na. Pero iyo na ni si last na message. Siguro iyan ang dahilan kung taano yaon kita ngunyan na hapon. Siguro on the part of government, on the part of DA, saka si mga partner agencies, DTI also, garo assurance saindo na yaon ang gobyerno para tabangan kamo. Pero pagpagirumdom din sa gobyerno na dakula ang satuyang responsibility to make sure na nagbubukas kita ni mga pintuan for the opportunities that are available. Tapos duman sa mga nagsampa, duman sa mga nag-invest, masiguro ta na naha-handhold ta sinda hanggang katapusan. Having said that, si mga cacao farmers na yaon digdi, ina-assure ta sinda, di ba? Si mga government representatives digdi, ina-assure ta sinda na aalalayan kamo every step of the way. Ta aram ta na pag nagmaray kamo, si multiplier effect kayan, dakula. Bako lang sa mga families nindo, pero arog man baga kayan sa tuya, pag kaipuhan lang may magpuon. Ta pag may nagpuon na naging successful kamo, may masurunod na. Kaya si wish ko lang, sana lalo pang mag-thrive ang cacao industry digdi sa Bicol Region. Nagpapasalamat kita sa gabos na mga opisina na nagtatarabang sa satuyang cacao farmers. Ang gobyerno lokal po kan Naga, yaon lang para magtabang. In whatever form, basta po kami all out support kung kinakaipuhan ang samong tabang. So sa liwat, congratulations to everyone who are behind ini yung pag-urulay ta ngunyan. Maray na hapon po giraray, mabuhay po kamo gabos.
So, ito na nga mga kabatang helmet, dahil Sunday ngayon, ito yung mga ganap ni Mayor Leni Robredo. Oo, Sunday na Sunday, ang dami pong ganap ni Mayor Leni at nagpunta rin ng Naga si Sen Risa. Di ba mga kabatang helmet, Sunday na Sunday talagang may ganap. Walang pahinga-pahinga, walang Saturday, Saturday, walang Sunday, Sunday.
Oo.
Basta may schedule, may appointment, pinupuntahan niya ni Mayor Leni.
Oo. Yes. Gora.
O, diba?
Gina G.
Yes! At ako, videographer ha.
Mm.
Parang iba rin ang tandem, no? Kung Leni Robredo at Risa Hontiveros sa 2028.
Oo naman.
Yan ang pinagtataka ko.
Yes.
Eh, bakit naman si Sen Risa, wala naman siya tinatanong kay Mayor Leni kung tatakbo ba o ano ba ang plano sa 2028?
Tatanungin pa ba yan?
Diba? Yung iba dyan, mega tanong.
Aba, gusto yatang malaman.
Oh.
Bakit kaya?
Eh baka gusto tumandem nung tanong ng tanong.
Ah, may binabalak?
Pero, ay nako eh, lagi namang may, Diyos ko, day.
Anong balak?
Pero wala na yan, basang-basa na yan. Pero yan nga mga kabatang helmet. Yan ang latest update kay Mayor Leni Robredo. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa lahat ng mga na-upload namin ng video gapar. Grabe no, video gapar no.
Mm.
Sa DPWH, tara na! <laughs> Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa bahay, helmet din ang book, keep setting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo!